Nung binago ng Supreme Court yun, ibig sabihin, yun na yung batas natin. My goodness, anong klaseng desisyon yan? Anong klaseng basura ang tinatambak mo at pinapakain mo dyan sa mga tao? Di ba ang mananaig yung pinakabagong desisyon? Kaya nga sinasabi nila, oh, balik, ibabalik ko sa'yo, isasampal ko sa'yo. Isasampal ko sa'yo yung mga desisyon ng Supreme Court kung saan nagbago sila ng mga elemento, ng mga parameters. Marami, di ba? Katulad ng libel. Sabi nila sa libel, one year na lang. Dati, hindi yung one year. Dati, fifteen years. Dati, may twelve years pa. Dati, eleven years. Sinabi nila, latest, latest! Sabi nila, one year. So, ano masusunod?